Hello mga Katinders! Good morning sa inyong lahat, MommyTind's nineteen. So ito yung araw na to, hindi ako nagbukas kasi kanina pa ako iyak ng iyak, no? Madaling araw dahil sa aking alagang rabbits nga, rabbit nga si Cotton. Ewan ko kung nakakasurv-, makakasurvive pa ba siya. So ngayon, hini-, may hinihintay lang ako na tao na um, pupunta kami sa vet, no, magkano kaya yung pa-check up kasi first time ko. Actually si Cotton, no, mga Katinders. Ayan si Cotton. Nakahiga. Hirapan siyang huminga. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa kanya kasi first time ko talaga mag-alaga ng pitong rabbits. At at first kasi parang naipit lang siya dito sa kanyang cage. Pero parang feeling ko na-depress. Ayaw nang kumain. Yun na nga, fini-feed ko, ginagawa kong baby na pinipilit ko talagang para kakain lang siya. Tas ngayon, after ko nito mag-vlog ay magpre-prepare ako sa aking sarili para dito lang, malapit sa amin. Para, kasi kailangan ko siyang i-travel. Hindi pa ako nakabili ng traveling cage. At itong kulungan na siguro niya, baka itong kulungan ni Graham ang gamitin ko kasi medyo maliit-liit. Pasensya sa aking background at nandito ako sa aking kitchen. At hindi ko kaya, hindi ko pa <laughs> pwedeng i-view tong bahay namin at mukhang jungle pa, no? Actually, dalawang araw ako magko-close ngayon. Magli-leave muna ako sa tindahan kasi ang dami kong dapat ayusin. Yung mga stocks ko, bukas ko na ayusin. So ngayon, purely focus muna ako kay Cotton at mamili after maasikaso ko si Cotton. So meron lang ako na-realize, no, mga Katinders. So ngayon-ngayon lang, yung pag-upo ko nito at parang nag-quiet time lang ako sa sarili ko for five minutes. So naisip ko, yung panahon na bata pa tayo, alam mo yung marami tayong energy, marami tayong oras, pero wala naman tayong pera, di ba? So as you reach thirty to forty years old, marami ka ng pera, marami ka pa ring energy, malakas ka pa niyan, pero ang problema ay wala kang time. Kasi nagtatrabaho tayo, di ba? Kailangan tayong kumayod para nakakasurvive tayo sa ating mga daily na mga kailangan. So yung pangatlo, sa akin, when you reach sixty or seventy and above, marami ka ng time by that day. Pero At marami ka ring pera. Ang problema nga lang ay parang nangihina na tayo, wala na tayo masyadong energy. So, ganun talaga ang life, no? Ito yung pinakaayaw ko na, uh, ma-feel. Ito talaga yung parang may nagkasakit. Kahit yung mga anak ko, nag-worry ako pag every time nagkakasakit. Kahit nga yung mga, kahit nga yung mga animals, no? May alaga ako before na manok. Pag yung parang, kumbaga sa Bisaya, pahimatsunon ba? Hindi ko talaga mapigilan na umiyak. Kasi lalo-lalo na yung pag morning hanggang gabi kasama mo. Palagi mo kasama. Diba? Yung parang hindi ko na malayan yung kanina madaling araw na unti-unti na pala tumutulo yung aking luha kay Cotton. So binibiro ko siya, Cotton, stay with mommy. Later, I'll gonna be with you. We're gonna go check up, no? Punta tayo check up doon sa, pa-check up tayo sa vet. At if you leave mommy, I'll get mad at you. So parang medyo naintindihan niya ako, no? At nakikita ko naman si Cotton ay lumalaban, mga katinders. So ito lang yung aking sharing. Gusto ko lang i-share yung aking mga, hindi naman sa lahat ng vlog ko ay masasaya. Meron din naman ako <laughs> mga malulungkot na vlog. So, ganun talaga ang buhay, mga katinders, na hindi talaga lahat sa ating buhay ay masaya tayo. May mga pagsubok, may mga ganito na senaryo na minsan di ko na lang iniisip, no? Kasi ayoko yung sa tindahan na umiiyak ako. <laughs> Minsan di ko talaga maiwasan na makaiyak ako. Kaya yung ginagawa ko, like ngayon, parang mababa yung energy ko. Hindi na lang muna ako magbubukas. So yun, mga katinders. So ito lang yung aking sharing at lapit na ako magpa five minutes o sobra na.